Yan, naimbag na naimbag na malem kada kaya aming kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po to. Dito po tayo sa may Luneta Park. Kaya kinukuhanan ko lang po itong ano, Luneta Park. Ito yung buong Luneta Park na to. Yeah, upload videos lang to kakabsat mga bunsoy. Itong Luneta Park. Medyo maulan kasi ngayon. Magla-live nga sana ako eh. Umuulan-ulan na lang. Upload videos na lang ha, kakabsat mga bunsoy. Upload videos muna. Sa Lunes naman, babalik naman ako rito kasi magkikita kami nila Daddy D sa Lunes sa Manila Bay. Yan. Upload, upload videos muna kakabsat mga bunsoy. Yan. Maulan eh. Yan. Lipat tayo sa kabila. Lipat tayo sa kabila. Ito naman yung ano ni Apo Rizal. Jose Rizal. Yan. Lipat tayo sa kabila. Mas maganda yung view sa kabila. Yan yung flag. Yan yung giant flag oh. Na worth eighteen million. eighteen million ginastos ni Panot yan sa flag na yan. Ghost project yung flag na yan. Bakit? Flagpole, eighteen million ang ginastos dyan ni Panot. O yan. Ito yung ano ni Apo ano, Jose Rizal. Dambana ni Apo Jose Rizal. Diyan. Lipat tayo sa harap. Yan, ganda ng ano, ma maambon lang kasi, maambon. Uh, mamaya lipat tayo sa kabila. Doon sa may kalabaw. <laughs> Gusto nyo makita yung mga kalabaw, lipat tayo rin doon. Lakad-lakad lang tayo pa mas maganda ang view sa harap nung ano eh, nung ano ni Rizal. Medyo mahaba tong short video na to kasi ay medyo mahaba tong video na to kasi talagang kailangan natin ano tong ano ni Apo Rizal. Kung saan siya ano. Actually pupuntahan din natin kung saan siya binaril. Actual place saan siya binaril. Ito para monumento lang niya yan. Para monumento, eh, para monumento lang ni Apo Rizal yan, kakabsat mga bunsoy. Yan, lipat tayo sa harap para makita. Yan yung giant flag, eighteen billion, ghost project ni Panot. Ito yung dambana ni Apo Rizal. Yan. Wait lang. Punta tayo sa harap, mas maganda. Tawid na tayo sa kabila mamaya.
Ito, may parang park dito sa Luneta. Gusto niyo magpahinga-pahinga, sa lilim. Ito, malilim, mapuno. Mapuno siya rito. Mapuno siya banda rito, parang Burnham Park din, no? Naalala ko tuloy yung Burnham Park. Maulan na kasi, ma ano, hindi magandang weather. Dito, yung front. Kanina, back, back yung kinuhanan natin kanina, likod eh. Ito, ito yung harap. Frontage. Dambana ni Apo Rizal. Yan. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bunsoy. Ito yung ano ni Apo Rizal. Yan. Upload videos lang po kakabsat mga bunsoy. Lilipat na tayo sa kabila. Out ko muna, lipat tayo sa kabila para hindi magkaano-ano yung video natin. Yan. Lipat tayo sa kabila kakabsat mga bunsoy. Out ko muna.